Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video po, i-share ko lang po sa inyo kung ano po yung ginawa namin for our anniversary celebration last Tuesday, June eighteen po yan. So last week, uh, nag-iisip kami kung saan kami pupunta, whether mag-staycation kami dyan banda sa Tanay or Antipolo, or dito na lang kami sa malapit. So nakita nga namin tong um, Space and Time Cube. Ayan. So matatagpuan po yan dito sa Conrad. Dito po sa katapat lamang po ng Mall of Asia. So ayan, nakita nyo po, hinahanap pa namin dyan yung Conrad. Maraming pasikot-sikot kasi may mga tulay-tulay naman yan dyan na from Mall of Asia, patawid po dyan sa Conrad Mansion. So nakita po ni Eric ito sa social media, sa Facebook, and we decided na dito na lang din magpunta. So ayan na nga, natagpuan na namin ng Space Time and Cube or Space and Time Cube Plus. So sobrang excited kami talaga na makapunta po dito sa lugar na yan. So naisip ko na dito na lang kami pumunta kasi nga kung mag-staycation kami, para lamang po kaming lumipat ng ibang <laughs> lugar para mag-alaga kay Miko. So syempre kapag ka newly mom ka at meron kang sanggol or meron ka pang baby, grabe ang pagod mo, parang pang ano, pang one hundred years old, ganon. Ah, basta iba talaga yata yung pakiramdam kapag ka nasa late thirties ka na or middle thirties ka na ng anak. Parang lagi ka na lang pagod. Pero okay lang, syempre, blessing yung baby namin na yan. And kahit napapagod, pero hindi magsasawa. Ganon. So, dito po sa Space and Time Cube Plus, um, ang kanilang entrance fee for adults are eight hundred eighty pesos. Kapag ka kids naman, six hundred eighty pesos. Pero two years old and below, sila po ay free. So, dahil dalawang adult kami at wala pa namang two years old ang baby namin, ay tig eight hundred eighty pesos ang entrance fee namin mag-asawa. So, pagdating nyo rin po dyan, kunyari dumating kayo ng two P M, medyo may pila po yan. Kasi kahit pala, um, weekdays, marami pa rin pong tao ang pumapasok dyan. So, pum-, nakarating kami dyan ng three thirty P M, nakapasok po kami ng six P M. Pero, nung nakausap ko po yung cashier dyan, sabi ko, hindi po ba pwedeng mas maaga? Kasi meron po kaming kasamang baby. So, supposed to be, ang aming ticket ay pang eight P M. Ginawa na lang po ni Madam ng six P M. So mas maaga kaming nakapunta. Pero hindi po yan lahat ma-ano ha, yung maa-approve na kung gusto nyo mas mapaaga. Siguro, nagsabi lang din kami na we are celebrating our anniversary dyan and we have a baby. Ayan. So after namin nakabili ng ticket, so kami ay nag-ikot-ikot muna dyan sa Mall of Asia. Nag-check ako kung meron akong magugustuhan na slipper o kaya ng shoes na regalo ko no ng asawa ko sa akin. Char! So, ending, dahil ang dami ring tao talaga, hindi rin ako nakapili. Though marami din siya mga two hundred pesos off, tig four hundred ninety-nine, tapos may buy one, take one. Nahirapan din talaga akong mamili. So, next time na lang talaga ako bibili. At saka, isa pa, parang kapag <laughs> may baby ka talagang kasama, paikot-ikot kayo, sobrang nakakapagod talaga siya. And after nyan, kumain na rin kami. Doon kami sa food court lamang kumain kasi parang gusto ko kumain ng mga chicken wings na iba't ibang mga flavor. Hindi ko na nakuhaan ng video yan kasi nga medyo tired na, char. <laughs> Ako dyan. Tapos, um, andang haba ng mga pila bawat food na pupuntahan mo. Tapos, bumili lang ako ng parang noodles para kay baby or parang ramyun. Tapos, bumili din ako ng maliit na pizza na wala lang, gusto ko lang din siyang i-try that time. Parang after kong bumili, pumila, nag-order ng mga foods namin at kumain kami. Tapos naglibot ng konti sa, doon nga sa pag-check ng mga shoes. Grabe, parang two and a half hours na rin yung na-consume yun. So, natap, umalis kami doon sa Space Time after namin bumili ng ticket. Parang nakarating kami doon magsi six thirty na. So, na-accompanied naman kami agad pagdating namin doon. Nakapasok na kami agad. And then, sabi ng crew doon at saka nung cashier or parang mga manager doon na kapag ka papasok ka sa loob, magko-consume ka ng forty-five to one hours, one hours, one hour na mag-ikot doon sa loob. So, for me, aabot talaga siya ng one hour or more than one hour, siguro one and a half hour kung sobrang daming tao. Siyempre, iintayin nyo silang matapos kasi lahat yun mga attraction. Siyempre, gusto mong kumuha ng mga pictures bawat attraction na mapupuntahan mo. So, so far, ay ang attraction na yun isa sa pinaka-favorite ko. At saka yung may mga balls, balls kanina. So, sobrang nakakaganda yan. So, ito naman yung parang pool na wala lang. Para ka nagsuswimming dyan, pero hindi ka talaga nagsuswimming. Ako, para talaga akong bata pagka ganito. Parang gustong-gusto ko talaga yung mga ganitong attractions na malalapit lang dito sa atin sa lugar, malapit sa amin dito sa Taguig City. So gusto ko rin yung mga museum, gusto ko nga rin pumunta sa mga, yung mga sinaunang panahon, yung patungkol sa um, history natin mga Pilipino. Yan, gusto ko mga puntahan yung mga yan. Gusto ko rin na ipakilala kay Miko pagdating ng panahon kapag ka nakakaintindi na siya patungkol sa mga museum, patungkol sa mga history natin sa Philippines. Siyempre kapag ka nasa museum ka, parang mas madali nilang maiintindihan kasi magbabasa sila doon, makikita nila yung mga parang mga pictures doon, yung parang mga, uh, basta mga, mga makikita mo na mga sinaunang gamit, mga ganon. Gusto ko rin talaga maging tradition sa family namin na at least um, siguro quarterly, makapasyal kami kasama si Miko, makapag out of town or makapunta sa mga ganitong lugar na mai-enjoy din ni Miko pagdating ng panahon. Kasi ako bilang matanda na rin, ano, parang na-enjoy ko yung mga ganitong mga family bonding. Kaya sana naman ano, may kabuluhan naman tong pagva-vlog ko na ganito. <laughs> Char! Konting story lang mang din po para sa aming love story kahit hindi kayo interested. <laughs> We met ni Erico sa school way back two thousand six dito sa atin sa academy kasi before meron pong college um, silang ino-offer dyan sa atin sa academy. So, nag-take ako dyan ng course as a Computer Information Management at si Eric naman ay nagte-take for I T na kurso. And by the time, hindi pa naman ako masyadong seryoso sa buhay na I was eighteen years old the time. So, hindi pa rin, kasi isa pa, hindi ko gusto ang mga lalaki masyado kapag ka hindi sila members, hindi sila member ng simbahan. Kasi parang ang hirap uh, mabuhay, ang hirap makisama kapag ka hindi nila naiintindihan yung religion mo. So, ganun yung mindset ko before. And hindi ko, at saka isa pa yung mga classmate ko. Crush na crush talaga yan si Eric. Pugi-pugi daw eh. So, bilang friendly tayo, ako lang yung nagtatanong kung anong name niya, saan siya nakatira para sa mga classmates ko. So, doon lang nag-start and then hanggang sa, ewan ko sa kanya bakit ako yung nagustuhan niya. Yee! Hindi kasi ako confident sa physical ko na itsura. That's why hindi ako nai- nag-iisip na may magkakagusto sa akin that time. So, hanggang sa napansin nga niya na busy ako usually pagka weekends kasi nga umattend ako ng mga church activities and then doon na siya nag-start na magkaroon ng interest sa church. And after that, two thousand six or two thousand seven din, naging mag-boyfriend and girlfriend kami. Hanggang sa dumating yung two thousand nine, nag-break up kami kasi nga magsiserve ako as a full-time missionary sa church pa rin yan. And after niyan, sabi ko ayoko na, pagka-uwi ko galing ng mission, sabi ko ayoko na ng patambay-tambay na lang dyan, pa-jowa-jowa na lang yan. I just, I really wanted to build my own family. And siya ay, ewan ko, bakit din siya pumayag na gusto na rin niya mag-asawa. And after ko makauwi, February two thousand eleven, And then we decided to get married ng June eighteenth, two thousand eleven din. So, and the rest is history na lamang po. Yee! So, I am so much grateful and thankful din na we always choose yung covenant path, yung promise, yung pangako namin sa isa't isa together with our Heavenly Father na patuloy namin mag-strive o patuloy kami mag-strive na ayusin yung aming marriage. Alam ko na maraming pagsubok ang dumating sa amin last or past thirteen years, and alam ko mas marami pang darating in the future. But I am so happy kung ano man yung mga bagay na meron kami ngayon, mga bagay na achievement namin, kung ano yung narating na rin ng husband ko, kung paano siya ka-responsible sa pagiging provider niya para sa akin noon, at ngayon na nandito na si Mico bebeloves. Yung dating tahi-tahimik lang dyan sa gilid-gilid, aba, ngayon napaka-friendly na ng asawa ko. <laughs> So, let's continue to love each other, to take care each other, respect each other. We should always involve each other sa lahat ng mga gusto, mga plano natin sa buhay. And wag tayo basta-bastang, uh, mag-isip or magplano ng sarili lang. So, I, I think those are the things na isa sa mga kailangan natin gawin para mag-work out ang marriage o ang isang family. Siyempre, nasa mag-asawa yan kung gusto nilang mag-stay together or hindi nila gusto mag-stay together. So, mabalik po tayo dito sa aming, um, Space and Time Cube. Um, kung i-rate ko po ito ng one to ten, for me, it's seven. So, yung seven, sobrang maganda na yan para sa akin. Sobrang na-enjoy ko po dyan sa loob. Pero may mga areas po dyan, lalo na yung mga parang mga three D. Grabe, hilong-hilo talaga ako. Muntik na ako mag-pass out, char. Pero sobrang ganda po. So lahat ng nakita nyo po sa video na ito ay lahat po yan yung napuntahan namin sa loob. Wala po kaming pinalagpas dyan. So, I am so happy dito po sa napuntahan namin and nag-enjoy din po yung anak ko, especially sa mga lights na nakita niya po dyan. So, thank you very much for watching our video or my video. And I hope you like it. So, medyo mahaba-haba po itong video na ito and I hope you bear with me. <laughs> May mga simple pa-games pala yan dyan. Ayan, yung nasa picture na yan, parang may pa-games yan dyan. Tapos ito, si husband, ayan, babatuhin niya yung mga nandyan sa monitor. So, nakakatawa. Yung mga bata, may enjoy po talaga nila yan. So, thank you very much for watching my video, mga friends! And I hope you like it po. And ayan, kapag meron po kayong oras, pwedeng pwede po kayo dito mag-visit sa Space and Time Cube. So, babu!